Uh, pinag-usapan natin at tinanong ko sa live on air, ang, tina- ang tanong ko, pwede bang isuspend itong, uh, kasi ng panawagan ng mga transport groups at saka ilan sa mga ating mga kababayan sa buong Pilipinas na pwede bang isuspend na muna itong excise tax na ito at saka V A T na ito sa gasolina para hindi masyadong malaki yung epekto sa atin, ha? Hindi lang ito sa mga pang uh, public utility uh, vehicles, ha? Kasama rin ho ang uh, private. Dahil kapag ka mataas ho ang epekto sa gasolina dito ho sa Pilipinas, lahat ho ng produkto, ay nako, lahat, halos lahat apektado ng uh, presyo. At lahat yan, kapag pataas yung produktong petrolyo, pataas din ang lahat ng presyo ng sinasabi kong mga produkto. Okay, tayo'y tumanong at uh, kumuha ng impormasyon sa, nako, ito talaga ito, ekonomista ito. Nasa linya po natin isang economist, si Mister Michael Ricafort. Suki na natin ito. Uh, Professor, magandang magandang araw po.
Ay, magandang umaga po, Mister Dennis, at uh, sa inyo po mga taga-subaybay. Nice to be back po.
Yan. Uh, sir, i-confirm ko lang ito dahil may nabasa ho akong article kahapon at saka news uh, item kahapon na bumaba yung presyo ng uh, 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 petrolyo sa world market before or pagkatapos ng ano, or before or during uh, the conflict of uh, Iran and Israel. Paki-confirm nga po ito, uh, uh, Sir Michael.
Confirm, uh, Mister Dennis, burado na po yung lahat ng tinaas ng langis sa world market. Balik na po siya to sixty-five dollars per barrel.
Yun, yun.
Uh, yung, yung no, no, a few days bago magka yung attacks ng ng Iran at Israel sa isa't isa, uh, June thirteen po yung nagsimula eh.
Opo. Yes.
Now it's eh, pinakamababa na siya mula ng June eleven, no? Kasi naging matunog po yung ano na yun eh, na may planning Israel na i-attack yung nuclear facilities ng Iran uh, within that week.
Uh-uh. Uh-uh.
Sige, from sixty-four, sixty-five, tapos nag, uh, naging sixty-six to sixty-eight dollars.
Mm-mm.
Oh, tapos hanggang sa no, natuloy nga yung Friday the thirteenth yon, no? The following week, nag seventy dollars na may get, seventy-two, seventy-three.
Mm-mm. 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 Mm-mm.
Nag-peak siya ng ano, pero hindi rin nagtagal. Almost seventy-eight, bumaba din nung ano na yon, no? Nung a few days after noon. Tapos ngayon, di nag-stabilize siya sa mga ganon, mga seventy-three, seventy-four dollars.
Mm-mm.
Oh, tapos biglang ano, no, hanggang no Friday, no? Oh, tapos isang linggo na, di ba? Naging June twenty, aba.
Mm-mm.
Kinabukasan ito si U S. Sabi, una may pa, may matunog din, baka biglang mag-decide that uh, sumali sa gera itong U S. Oh, sabi ni Trump, ay, dalawang linggo, mga dalawang linggo, pero biglang nagulat lahat.
Oo, oo. Oo.
Uh, uh, pagka, shortly after, sa, come Saturday, June twenty-one, eh, inattack niya yung nuclear facilities ng Iran, yung tatlong sites, no?
Tama.
Kaya tapos so di nagsara po na mga seventy-four dollars.
Mm-mm.
ganun, no?
Mm-mm.
Tapos eh, pag paggising natin ng Lunes, nagbukas yung merkado, bigla nag-spike, seventy-eight forty.
Mm. Mm-mm.
Oh, pero uh, nag-stabilize naman siya, bumaba rin to, balik na naman sa seventy-two, seventy-three, no?
Mm-mm.
Tapos eh biglang ano, eh di gumanti naman tong ano, Iran.
Iran, oh.
Nitong ano rin, up, up, shortly after, nagpadala siya ng mga missiles sa Qatar, no?
Oo. Mm.
Yung sa kasi doon nandun yung yung pinakamalaking U S base sa Middle East, no? Central Command doon. Eh, pero na-intercept naman po.
Mm. Mm.
O, despite that, di medyo may kaba-kaba kasi baka maganti yan, di ba?
Mm. Oo.
Kasi parang unang komprontasyon yan ng U S at ang Iran eh. Hindi naman sumusugod basta-basta.
Oo.
Ang fear doon baka mag-escalate yung gera sa Middle East.
Tama. Oo.
Eh, pero ano nangyari, no, na-intercept, parang eh, parang symbolical na it's a revenge, pero hindi naman, eh, it's really not meant to cause a lot of damage, para lang masabi na gantihan, uh, hindi nakakahiya.
Oo. Oo. Oo.
Eh biglang bumagsak to sixty-eight dollars, bumaba ng five dollars. Eh tapos ito, eh kahapon lang po nangyari yan, madaling araw, no, yung yung gantihan na yon, no? Sa yung tapos eh di wala naman casualties, wala naman damage masyado doon sa Qatar, doon sa U S bases doon sa Qatar.
Mm. Mm.
Eh tapos biglang eh, ito umaga, kahapon, sabi ni Trump, oh, sabi biglang sabi niya, may yan, may ano, ceasefire between, nag-agree na yung yung Israel at Iran sa ceasefire.
Mm. Mm.
Kahit medyo nagigirian pa sila, may attacks pa sa isa't isa yung Israel at Iran. O sabi niya, o tigil kayo, uh, sinisita niya. O tapos, yun, effective midnight sa New York time, no?
Mm.
So, magto twenty-four hours na yung ceasefire na yon, no? Ay, no, ngayon, buma- bumagsak lalo yung langis. Eh, nung pagka na si Trump, nag sixty-five dollars, sixty-six dollars.
O eh, o eh, bakit ko dapat pala hindi na umabot tayo dun sa kahapon na anunsyo ng ano, uh, anunsyo ng uh, pagdagdag presyo ng langis.
Burado. Diba? Burado na.
Dapat pala inabot yun at hindi na nag, nagtaas yung presyo ng langis. Kasi kung tutusin, kaya, kaya nga ako sinasabi ko, Prof, kahapon, na yung uh, inventory naman ng mga kumpanya ng langis na ito, hindi naman daily. It's not even weekly. Minsan nga may monthly yan eh, uh, Prof eh.
Tama po yung sabi niyo. Kasi pa, medyo, in fairness, parang late reaction po yan.
Oo.
Yung decision na yan, late last week, na mataas pa yung langis noon, parang seventy-two dollars. Umakyat din ng mga, eh, mga mahigit seventy-two, seventy-three. That's still net up na mga almost ten dollars mula nung kalmado pa, no?
Mm-mm.
Kaya mga twelve to fourteen percent higher. O kaya yan ang adjustment, tas inutay-utay-utay nila, di ba?
Mm. Tama.
Tuesday, Thursday. Eh, late reaction in fairness. O, ngayon, eh, asahan natin sa mga darating na araw na sustain naman at least second straight day.
O, sixty-five, sixty-six, nag sixty-four pa nga. O, mas mababa na.
Oo nga.
This is the lowest in like uh, two weeks.
Oo.
Oh, since June eleven, eh, nagsimula yung girian, yung gera, yung attacks ng dalawang bansa na yon.
Oo. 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 Oo.
Eh, June thirteen, no? Eh, pero yung ano, yung piso lumakas na rin po. Uh, at least yung yung piso kasi bago maggera, bago maggera yung dalawang bansa na yon, nasa bago tayo mag-Independence Day kasi holiday po tayo ng June twelve, fifty-five eight eight five.
Mm.
So below fifty-six pa.
Ah.
O na, eh, kasi kasama rin po yung exchange rate.
Oo.
Uh, kasi yung pambayad po dollars, no?
Ah. Oo, tama.
Doon sa langis.
Dollars ang pambayad. Oo, oo. So may epekto pala.
O kasama po yung Opo.
So may epekto pala yung dollars natin. Ano yon? Parang um, uh, humi- tumataas yung dollar, humihina yung peso. Parang ganon, may epekto. Ah, Prof.
Opo, kasi ano eh, syempre pag we import, the country imports uh, almost all of its oil, five hundred thousand barrels per day.
Ah. Tama. Mm-mm.
So, eh, ano yan, no? So, pag inangkat natin ng bansa natin yan, ang pambayad dyan, dollars at foreign currency para doon sa mga nagbenta, di ba?
Dollars, oo. Oo.
Sa, about sa Middle East, sa Saudi, o sa ibang ibang country sa buong mundo na pinagbilan na, dollars pambayad niya.
Oo. Oo.
Eh, ngayon yung dollar naman, ganito, usus- usisain natin.
Oo.
Nag fifty-five eighty-eight yan. Ah, uh, tapos umakyat, pinakamataas yan ng Lunes, di ba? Yung unang reaction doon kay doon sa U S attack sa Iranian facility.
Yes.
Pagbukas natin, nagkain ng uh, fifty-seven point six five five.
Yes.
So umakyat ng halos dalawang piso, no? No, mula doon sa pinanggalingan niya.
Mm-mm.
Eh, at least ngayon, nasa gitna. Nasa bumaba na siya ng halos piso, nasa fifty-six point six zero, fifty-six point seven zero levels.
Mm-mm.
So down na siya mula doon sa fifty-seven point six five five nung Lunes. O Wednesday pala ngayon, piso din.
Mm-mm. Mm-mm. Mm-mm.
So, nag, so ngayon, nakakalkulado rin yan doon sa mga pagtaas ng yung pagtaas ng gasolina natin, diesel sa local market. Eh ngayon nag-improve din yan, makakatulong din yan sa pag uh, yun, yung rollback, gumaganda yung chance sa uh, in the coming days, no?
Mm-mm.
Kasi eh, eh, ang realist ang reality kasi diyan, syempre competition naman yan eh. Lalo may big players tayo, may marami na rin mga small players. Kita naman natin may choices yung mga kababayan natin. Uh, malaya sila kung saan nila, competition yan eh. Malaya competition regardless kung yung iba ma Go ahead pa.
Oo nga. Pero, oo. Pero Prof, ang uh, problema dito, hindi ibig sabihin na ganun kalaki yung itan- itinaas, ha, yung limang piso, hindi rin ganun kalaki yung baba niya. Uh, given the situation na gumaganda na yung, uh, sa, ang sitwasyon dun sa, sa gerang uh, mga bansa.
Kumbaga doon sa kalkulasyon, consistent naman po yun, Mister Dennis, yung pag-akyat na four pesos, five pesos.
Mm-mm. Oo.
Na, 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 na include na yun yung, di ba, nung umakyat yung oil, fine, nasama po doon, largely because of that.
Oo. Oo. Oo.
Nung umakyat yung dollar against the peso from fifty-five eighty, nag fifty-seven levels.
Oo. Oo. Oo.
Eh ngayon, bumaba na lahat eh. So, bu- bu- wala na, burado na yung ano, balik na sa pinanggalingan.
Dapat tama, tama.
O dapat bum- babalik din po yun.
Tama.
Based, based on mathematics, sa, based on math, based on the calculations, eh may, tapos syempre exchange rate, yung exchange rate nasa gitna, eh, pero that is like it, from the where it started on fifty-five uh, eighty levels, no, bago magkagulo.
Mm. Mm. Mm.
Eh, it's up by one point five percent. Pero nangalahati na lang po yun. Kasi noong Lunes, that was like three percent higher. Na, na dagdag dito sa cost ng pag-import ng langis. So, bawas na rin po. Yun na lang yung na, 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 naliliban na dagdag mula nung uh, June thirteen, yung one point five percent na mas mataas na pag-angkat ng na yung pagba, yung pagbabayad po doon sa dollar, no, pag nag-import ng langis.
Tama.
Pero yung pagbibili po ngayon sa world market ng langis, wala na. <laughs> Wala nang wala, pareho na lang doon sa June eleven levels.
Wa- wala nang taas. Oo, oo, oo.
<laughs> Wala na, ubos.
Oo, oo.
Eh, ngayon kasi ganito yung dilemma. Yung mga iba kasing market players, eh, market forces yung competition yan eh. Yung iba, kanya-kanya sitwasyon yan. Yung iba, mura pa yung inventaryo, no, medyo mura-mura pa, doon sila nakapamili.
Doon sila bumili, oo.
No? Yung iba, o eh, di medyo kita sila, di ba? Pero kawawa, meron din naman mga medyo kawawa kahit nung in recent weeks, recent months, mahal yung bili nila. Kasi pababa yung trend talaga ng langis.
Mm.
Uh, nagkaroon lang ng konting spike, pero mababa pa rin po yan. Uh, that, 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 ano eh, this is like uh, among the lowest is December twenty twenty-one. Yung, yung mababa po ito kasi nung nag-Russia-Ukraine war, yung, yung dun kaguluhan ng presyo ng langis noon, di ba? Uh, maalala nyo, from below fifty, biglang parang grade ng matalinong estudyante, nag-eighties, nineties, di ba?
Opo, opo. Opo. <laughs> Oo, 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 tama.
Per liter. Oh, eh, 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 ang, ang pinagmulan po noon, ninety-two dollars, mahigit na mataas yung pinagmulan ng langis po noon, ng time na yon.
Tama. Oo nga.
Uh, ninety-two dollars, nag, nag, nag-surge to one hundred thirty dollars after two weeks.
Oo.
That was February twenty-four by uh, early March, one hundred thirty. Pero bumaba din naman eventually kasi uh, sadyang kinontrol ng mga central banks dahil galing pandemic, record low yung interest rates. Actually, kaya yung dahilan kaya mataas yung langis kasi talagang in-encourage na yung economic activities nung kasagsagan ng pandemic pa rin po yun eh. Eh ngayon, binawi po yun, tinaas yung interest rate.
Oo nga, oo nga. Oo.
So bumagal yung world economy. China, bumagal yung ekonomiya ng China for the past one to two years kasi China is the biggest importer of oil and the second biggest economy.
Oo. Oo. Tama. Yes.
Malambot, malambot yung demand, kaya nasa sixties lang.
Oo.
Ang, uh, mababa pa rin niya sa tutuusin. Eh, yung, yung, alam niyo ba, two years ago, yung Israel-Hamas war, October of twenty twenty-three.
Opo.
Alam niyo ba kung nagsi-, saan po nagsimula yung langis noon? eighty-two, eighty-three dollars. So mababa, mababa pa rin po ngayon.
Mm.
Nasa sixty-five dollars ngayon.
Oh, kung tutuusin. Okay.
Kahit, kahit umakyat na seventy-eight dollars po.
Ah, uh, uh, okay, Prof, ito. Um, isa ito sa mga dahilan kung bakit namin kayo tinawagan, Prof, at alam ko mai-explain nyo. Kasi may panawagan po, yung mga few days ago, may panawagan yung mga transport groups at uh, mga grupo ng mga Negosyante na pwede bang ano, pwede bang tanggalin muna yung excise tax na yan at saka V A T na yan kasi yan ang magiging dahilan ng uh, pagbaba rin ng presyo ng uh, produktong petrolyo. Um, kasi pag tumaas o pagka binawasan yan, binawasan o tanggalin, isuspend o kahit ilang buwan man lang o ilang linggo man lang, malaki yung maitutulong. Is it possible na tanggalin o isuspend muna? At kung masususpend, ano yung epekto nito sa ekonomiya natin at sa pangkaraniwang Pilipino, Prof?
Well, ano yan eh. Una, at least two to three main aspects. Una, yung may batas po dyan, Mister Dennis. Tsaka, tignan natin, pangalawa, may track record na po yung otoridad natin. Kasi parang umuulit naman po yan pagka-cycle na pagkakataon, umaakyat yung presyo ng langis sa world market, parang two to three years back, no?
Yes. Oo.
Pagka may template na yan eh, meron ng contingencies in place eh. So may track record din. And uh, ngayon, yung, yung konteksto din yung pangatlo. Konteksto, it's still relatively lower. Where, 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 we're coming from, no? Ah, uh, kumbaga hindi naman ganun ka-alarming sobra kasi yung nakas, una nakasaad sa batas mga eighty, magka, yun, kasi susundan natin yung batas eh, mayroong temporary suspension.
Suspension, oo.
Halimbawa, sa ibang excise taxes, susundin po talaga yon.
Oo.
Uh, pangalawa, tingnan natin yung track record ng iba't kahit ng iba't ibang economic team yan, iba-ibang administrasyon.
Mm.
Eh kasi uh, ginagawa nila yung polisiya. Ah, kasi pagka halimbawa, yung ano no, aalisin yung V A T do sa langis, no?
Mm. Mm. Mm.
Kasi alam nyo, ayan ang main source, isa sa mga major sources ng kita ng ating pamahalaan, taxes.
Gobyerno, oo. Oo.
Kung eh, eh may utang na yung bansa natin eh, lumalaki yung utang, may budget deficit, meaning yung gastusin ng pamahalaan mas malaki kaysa sa kinikita niya do sa taxes. Eh, pre, yung gastusin niya, yung pagpagawa ng mga kalye, infrastruktura, pambayad sa mga government employees para mag-operate yung ating pamahalaan.
Oo. Oo. Oo.
Kulang. Kumbaga, eh, kaya defensive, ano sila, conservative, hindi nila basta-basta kulang na nga, tapos di ibig sabihin nun, pagka aalisin pa yon, saan na lang kukunin yung pang, yung pang-allocate sa budget? So, dadagdag yung utang, lalaki yung budget deficit. Kaya pahirapan po talaga yan. Hindi po yan basta-basta mangyayari for, at least for the past twenty years.
Mm.
Conservative yung stance, pinoprotektahan nila yung recurring sources of income, pero siyempre dapat it comes with disciplined spending din. No, yung fiscal discipline, no?
Oh, okay.
Dis- tapos uh, yun po, yun po yung aspeto na yon, no?
Oo.
Uh, tapos may mekanismo na rin po. Sige, imbis na kasi pag nag-exempt ka, eh ganito po yan. Una, nakasaad sa batas yan eh. Pag halimbawa inalis yung V A T, example lang.
Mm. Mm.
Dati ng argument po ito na paulit-ulit, iba-ibang economic team, iba-ibang administrasyon.
Opo.
Ang pinopoint out kasi dyan, yung mga may kakayanan magbayad, eh yung mga may kaya, yung mga higher income brackets, may exempt din sila. No? Kumbaga, mas, parang may studies na pina, yun, pinapakita na mas, mas malaki yung ambag nila eh, yung mga may kaya doon sa pagkolekta ng mga, example, yung mga V A T na yun, no?
Oo, oo. Oo.
So, ganito yung naging solusyon po, no? Parang tried and tested na. Parang naka-template na po yan. Yung ginawa nila, direct yung, yung targeted yung ayuda doon sa mga vulnerable sector. Uh, last na nakita natin yan, two to three years back, no? Nagka-Russia-Ukraine war, doon po nagsimula yung Eh, napakataas ng mga gasolina, diesel, eighties, nineties, nag-peak, galing lang po ng mga forties, no? And uh, bago bago po doon, no? Noong panahon ng pandemic, mura po yung ano eh, gasolina, diesel. Tapos, ang ginawa, may assistance sa, siyempre, sino yung pinaka-apektado? Most vulnerable sector. Siyempre, yung namumuhunan sa transport sector sila kasi yung kita nila. Apektado po doon yung kita sa araw-araw, yung mga namamasada sa jeep, sa tricycle, sa taxi, T V N S, bus, uh, lahat ng gumagamit ng gasolina, diesel.
Mm. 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 Mm.
No? Kaya targeted po doon sa mga sektor na yon yung ayuda, no?
Oo. So tama lang.
Yung assistance program. Pati rin sa
Feet up, everyone. Coming through. Giving you a little helping hand at home. Do you want me to get that for you?
Tama lang, Prof, na ayuda.
pati po sa Opo, yung targeted na hindi sa ka- pangkalatan.
Tar- Oo. Oo.
Uh, parang tama, parang ganoon na lang yung parang compromise uh, at the same time. Alam mo, kahit nga rin po nung panahon ng pandemic, no? No, no, alam mo, sa fisher folk kasi, yung, oh, kasi dahil ano eh, alam mo, gumagamit din silang krudo, alam mo, mga manlalao, yung mga naglalaot, yung mga nag, uh, nangingisda.
Ayuda rin. Oo, tama. Oo, oo.
Sa fishing, ano, karamihan, malaking bulk ng production, ng cost nila eh, yung krudo. Kaya eh, yun ang mga tinatarget. Kahit ng panahon ng pandemic din. At uh, pag sa mga pagkakataon na ito, may template na, syempre, on top of that, yung, yung, yung mas sustainable talaga. I-decrease yung reliance sa imported na langis. Kahit past thirty, forty years, eh, kahit, tignan nyo po yan, kahit nineteen eighties, nineteen nineties, binawasan na po natin kasi na, sanay na tayo makakita yung bansa natin, ini-import natin halos lahat ng langis pagka may oil shock.
Yun.
So, na, pinag-isipan na po noon, so dinamihan yung, yung hydro. At some point yung Mindanao, mahigit kalahati ng kuryente galing sa hydro, doon sa Agus Pulangi, doon sa Maria Cristina Falls. So, yun nga lang, in recent years, like more than ten, mga ten, fifteen years ago, pagka tagtuyot, kulang yung agos sa tubig, eh, kung, na, brown out sila, kulang kuryente. So, nag-diversify din po sila eventually. So, it's now, yung mga ganon, na, sa geothermal, we're number three in the world. Uh, ngayon, number three. Dati number two po tayo, past twenty, thirty years. Uh, na, na, pinakamalaki po sa geothermal, yung U S. Ngayon, medyo umangat na yung Indonesia. Uh, pangatlo na po tayo. Yun di po, at least hindi po langis yun, geothermal, di ba?
Tama, tama.
Clean. O, uh, eh, ngayon, eh, lalo na yung teknolohiya.
Okay.
Ngayon, uh, offshore wind, wind, solar. Away, kasi ngayon, ano na eh, yun ang biggest investments natin. Mura na yung teknolohiya na yun. At uh, bagay yun sa bansa natin, kahit sa off-grid.
Tama. Correct.
Tapos, biggest investments po natin ngayon, mga offshore galing sa Europa.
Oo.
Eh, tapos, eh, ngayon kasi, even the policies, kahit bago mag-pandemic, nag-shift na away from coal.
Mm.
May, may mga bangko na rin na kahit bago mag-pandemic, hindi na nagpapahiram sa mga coal-fired power plants. In fact, yung A D B nga po may assistance program, may financing to convert some coal-fired power plants to renewables like solar, wind. No, meron pong ganun. Kasi E S G standards eh, yung maraming kumpanya sa buong mundo, maraming gobyerno, uh, they're trying to reduce their carbon footprint, their carbon emission.
So they're shifting away from coal papuntang renewables, kahit mga sasakyan, ganun din.
Sige.
Uh, ka- ma- ma- malakas tayo sa vehicle sales. Malaki yung market natin sa mga sasakyan. Eh, karamihan pa rin ng sasakyan, gasolina, diesel.
Tama, tama.
So at least yung electric vehicles, eh, yan ang malakas kumonsumo.
Yan.
Eh, ang dami ng vehicle sales.
Nako, ah ah, Sir Michael, oo, isang araw siguro patatawagan kita ulit, pag-usapan natin yung ah, mga e-vehicles na sobrang dami ngayon, ha.
Oh, kaya malakas kumonsumo po na krudo.
Ah, sa ano ang magiging epekto sa atin na to at ah, hindi kasama sa hindi kasama sa sa coding yan, ano mangyayari kung parami sila ng parami. Isang araw pag-usapan natin. Sir Michael Ricafort, maraming maraming salamat po sa oras na binigay niyo sa D W I Z.
Opo, maraming salamat din po, Mister Dennis, at uh, sa inyo mga taga-subaybay po. Magandang umaga po.
Thank you very much. Economist si Mister Michael Ricafort.